Hello mga kalods, may buntag ninyo diha mga kalods, mamahaw dito mga kalods. Diay inasal mga kalods. Naa di mi diri sa Minglanilla. Og karon mga kalods, di asa tay Sods Ginhawa atong order. Og di gina mawagtang ang Mountain Joy gumagkaon. Og dili na nato dugayon pa ang atong putahe. Ato nang sugdan, di ara.